T V, T V, dito.
T V, T V, dito, dito, dito.
Boss, dito na T V. T V rito. Alright, dito, T V.
O, forma na. Louie! Louie! Lapit ka sa akin, dito ako.
Ay, mga ano, yung mic.
Sige, pare. Sila. Pare, wait lang, wait lang. Louie! Lapit dito sa akin.
Mike, Mike.
Galing ako doon sa ano.
Pare, wait lang. Ikot ka.
Okay ka lang, pare. Yun.
Oh, sige.
Okay. Yeah, meron, meron pa isa.
Wait lang po.
Mapagalitan.
Wait lang po, wait lang po.
It's okay. Take your time.
Sapaw, sapaw.
Subsob mo pa. Sandal ka sa bahay.
Natanong ko lang.
Check, check, check. Sandal ka sa bahay.
Parang gusto ko mag-steady.
Pati ba tayo gusto ko ma... Pero
Medyo taas mo pa. Okay, okay na mga kapatid.
Start.
Okay. Sir, ano yung pinaka-inspection nila po?
Okay ka na yan.
Well, uh, of course, uh, as you all know, uh, about a week ago, we already made a directive uh, to Manila Health Department uh, para sa ating uh, North Cemetery, South Cemetery, at saka Islamic Cemetery. You know, to prepare for the influx ng taong bayan na bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay na nahimlay dito sa pampublikong libingan. At uh, nagbigay na rin ako ng mga direktiba, yung mga bawal at uh, yung mga pag-iingat, lalo na usually year on year, uh, uh, mayroong mga naliligaw na bata, nawawalay sa mga kaanak, pero nasa loob ng uh, sementeryo. So binigyan ko rin ng uh, order si uh, Director uh, Jay uh, De La Fuente ng Social Welfare ng Manila na mag-assist. At uh, kung halimbawa, uh, makapaghanda ng ilang makakain, kasi siyempre alam mo, may mga kamag-anak na bibisita, eh, walang-wala rin naman sa buhay. At least meron man lang sila mapaghari mo na uh, sa loob ng uh, uh, social welfare ng City Hall. At uh, yung mga panawagan ko po ulit, ano, huwag kayo magdadala ng mga matutulis sa bagay, ay kukumpiskay po yun, uh, lalo na ang baril.
Pulis lang ho ang allowed na tagapamayapa sa ating uh, komunidad. At uh, yung iba eh, uh, oh, wag na po kayo magbalak dahil uh, mahuhuyo lang ho kayo. Eh, ma talaga mahigpit po kami uh, para sa seguridad ng pangkalahatan. Oh, yung mga alak, eh, ipagsabukas nyo na. Oh, benta nyo muna sa highballs nyo yung mga alak o inumin. Oh, at saka yung mga maingay like karaoke, siguro mas, uh, I think, no? Uh, kung nakakapagsalita lang yung ating mga nahimlay rito, mas gugustuhin nila makasama kayo ng time team na sila ay binisita rito. Siguro ganun ang gawin natin, atmosphere, ito ang darating na November one. Visit our loved one, offer something, particularly uh, prayer.
Opo. Sir, zero vendors ulit sa loob ng cemetery.
Wow, bawal.
Bakit po?
Ay, ay, kasi milyon-milyon kasi ang darating. Eh, hindi naman na lumalawak ang sementeryo. In fact, pasikip ng pasikip ito. Eh, ayoko naman na magkaroon ng inconvenience sa mga dadako dito para bisitahin ang mga mahal nila sa buhay na nahimlay. So, eh, pamisa-misa na nga lang sa isang taon. Eh, ayoko naman. Pero, ah, magkaganon pa man, as you can see, no, yung mga uh, particular na pangangailangan na binibili ng utaw, uh, normal, which is mga bulaklak at kandila, pinayagan ko naman sila sa labas ng sementeryo. Uh, pero may gobyerno pa rin. Hindi pwedeng uh, pawardi-wardi at uh, hindi nga tayo naka-istorbo sa loob, naka-istorbo naman tayo sa labas. Ay, kailangan no, magkaroon ng uh, uh, pagsasaayos. Masaya ako para sa kanila. Tatabo yung mga nagtitinda ng bulaklak at uh, kandila. I'm happy for them. But as you heard a while ago, uh, kinakausap ko randomly na make sure na malinis, na maayos. Pero sa loob, non-negotiable. At uh, you go round, no, may, may particular kaming uh, uh, binilin na mga kalsada na non-negotiable din. Hindi pwedeng uh, magkaroon ng uh, obstruction. Uh, any form of obstruction. Kasi yung iba naman eh, may sasakyan, o may motor, eh, para magamit naman na uh, temporarily yung mga adjacent areas, main roads and uh, city roads na magamit naman ng mga eh, galing sa Metro Manila.
Sorry guys. Sorry guys.
Kasi ang mga nahimlay naman dito eh, hindi lang pang Maynila. Through the years, oh, yung iba ay lumipat ng ibang uh, lugar, pero nandito pa rin yung mga kaanak nila.
Yorme, based po sa inspection po ninyo, handang-handa na po yung pamunuan para sa dagsa ng mga tao.
Eh, okay.
So far, We are uh, at par of what we are doing uh, for the past so many years. And I'm happy, uh, talagang uh, nakapagkayak ng husto sila direktor ng ating uh, Manila North Cemetery and South Cemetery. And that includes the preparation for our Islamic, uh, our Muslim brothers and sisters who's going to visit also maybe their loved ones in the Islamic Cemetery, South Cemetery.
Mayor, bakit hindi pinapayagan mag-overnight yung mga tao?
Wala naman talagang ganun eh. Hindi naman to motel or uh, bed space. Oh, because uh, alam mo, mas uh, madilim dyan eh. It's per, it's for, ano yan, own good. For their own good. Para rin naman sa kapakanan nila. O wag na kasi eh baka mamaya may mga untoward incidents. Uh, uh, eh baka susunod sila nadadalawin. I mean, uh, shit's happen. I'm sorry you, uh, excuse me for the word, but uh, it would be better uh, for everyone, for their own sake.
Pero walang adjustment, sir, yung nine o'clock, nine, ten or eleven.
Oh, kaya pagka sinabi ng ganon, eh sundin na lamang po natin. And anyway, while it is true that uh, historically, and uh, sa matter of uh, cultural, uh, ano, parang nakasanayan natin, ano, na talaga November one. Pero sa totoo po, eh, ang sementeryo po ay bukas uh, three hundred sixty-five days a year. O, kaya lang mo talaga nagkakasabay-sabay tayo kasi holiday, o, mapasyal natin na ating mga mahal sa buhay. But uh, they are always welcome naman uh, to visit their loved ones. Yes, po.
Yorme, maraming tao sa Undas. Dumadalaw rin po yung mga mandurukot. Ano pa paalala niyo?
<laughs> Good luck. Oh, eh, basta kami nag-abiso. O, sabi, nag, two weeks ago, nag-abiso na ako na kayong mga tulisan at tulongges, eh, huwag nyo nang balakin. Kasi baka mamaya magkaroon ng untoward incident. E di susunod na November one, kayo naman ang dadalawin ng mga pamilya ninyo. You'll never know. Uh, kasi maraming tao, at hindi ko rin mapipigilan ng taong bayan pagka kinuyog kayo. Pagka namabrul kayo ng taong bayan, eh, uh, huli na para sa lahat. We don't encourage, but uh, you know, sa galit ng tao, eh, pero mo nga naman eh, saan ka nakakita eh, eh papasyalan ko lang yung pamilya ko, niyayari pa ako ng tulongges.
Padadali pa.
O, di ba?
Huwag na lang ho. Basta payo ko lang naman yan. Uh, but then again, matatanda na kayo, alam niyo na ang tama at mali, but we will make sure na may gobyerno sa Maynila. O ngayon, kung nakalimbawa, maswertehan nyo, o yung araw ng patay, naging Pasko sa inyo, nakatakas kayo. Eh, yung kokonti nyo nakuha, hindi magiging sulit dahil uh, mauubos yun, yung kinita ninyo uh, sa pagtatago. Dahil uh, as we have committed ourselves uh, through the leadership of M P D, when you do it in Manila, we'll make sure, matter of time, few days, a day, or a few hours, we'll apprehend you. We'll go after you. So, hindi sulit. Umiwas na lang po kayo sa Maynila. Or, uh, if I may put this uh, as a parent, no? Bagong buhay na kayo. Magbanat kayo ng bato. You were, uh, okay. So, sure, Pat.
Mayor, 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 ganito eh. Itong previous administration, napabayaan yung mga chapter dito ng Meralco.
Ah.
Ano na ba status ngayon nung nag-take over si Sir Dandan?
No, nabawasan ng stockholder dito ng Meralco. <laughs> Nababawasan na sila.
I think umabot yata ito seven to eight hundred a month eh.
Ah.
Ngayon po magkano? Mga fifty percent na ba? O may sabi na?
Tingin ko, a good sum of uh, improvement. At uh, yung improvement namin, yung gastos namin uh, sa mga unnecessary uh, or what you call pilferage, o ginagastos na dito, napapakinabangan ng utaw. Air condition na to. O, baka pawisan yung mga bangkay, eh, ayoko naman na ano. I'm happy for them because uh, it's a random thing, no? We went inside and there is one person where na-appreciate niya, na nagulat siya na air condition. I will try to uh, manage things uh, within uh,
Kaya, kaya lang po nat-, kaya lang po natanong yun kasi nagkaroon ng video si Sir Dandan, Meralco Operation.
uh,
Ang daming kawad na tinanggal, tapos nilagyan ng metro yata, something ganun.
uh, o saka yung kapitbahay namin na syudad, uh, medyo oh, medyo dumadapo dito eh.
Ay, oh,
O, teka, baka mamaya may, may magsabong na naman ha. Oh.
Yeah.
Baka kayo natama ng tare. Uh, huwag na.
Sir, yung health na lang, health. Kasi syempre naman mga nagkakasakit.
Oh, yan. O nga pala, ano? Uh, good thing you asked for that. Thank you. Eh kung halimbawa po'y mahina-hina ang inyong baga o kayo may nararamdaman ano, eh magmas na po kayo. Eh kasi po, uh, meron tayong uh, at some areas na medyo kumalat ang influenza. Although, nagagamot naman yan, kaya lang nakamamatay din po yan sa mahinang uh, pangangatawan.
Eh, panawagan ko rin yun na hanggat maaari, wala naman siguro masama magsuot ng mask if you're not feeling well. Or maybe, uh, you have comorbid, comorbidity.
Comorbidity.
Three years ago kasi yung ano eh, pandemic. Comorbidity. Basta may sakit ka. <laughs> Ayan, no, eh.
Pero hindi naman kailangan i-require na mag-mask lahat.
No, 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 I'm not going to require. I, I just, sabi ko nga sa inyo, ang gusto namin, comfort and convenience. But I would suggest, it's uh, highly uh, preferred na kapag kayo may nararamdaman. Kasi uh, talaga po naman, hindi lamang sa Maynila, maraming influenza infection. So mag-iingat lang po. At uh, kami sa Maynila, in our own little way, uh, we'll try to, uh, you know, accommodate as many as we can. We are ready. And let's just uh, spend our time with our uh, loved ones na mga nahimlay dito. At ang tingin ko, pinakamagandang regalo, more than bulaklak at kandila, uh, maipagdasal natin ang mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay. Mag-ingat po kayo.
Mayor, um, kumbaga parang well-prepared talaga ang city government ngayon. Ano? Ah, ina-expect ba natin na mas bababa yung crime crime?
Eh, well, we always expect the worst. But the worst, kung hindi dumating naman, I think we are gonna be in a good condition. Handa naman, handa naman. Eh, tingnan niyo, tumaliwalas na yan. Saka, a few months ago, when I assumed office, naka two hundred trucks yata akong basura rito. Oh, kung maalala niyo yun. Eh, hindi dahil November one noon. Eh, July one na pagpasok ko. So, continuous naman yung effort na maging maliwalas ulit.
Maganda kasi may
Ah, meron sila. Ay! Oh, ah, saan tayo? Sa opisina na ako. Oh, Nay, tay. Oh, baka lang, baka magkaligawan. This is an additional thing, no? Uh, halimbawa, oh, yung puntod ninyo, dahil for, ano ba, nineteen sixties, nineteen seventies, o eighties, matagal na kayong hindi nakapunta. At medyo nagbago na yung vista. Oh, nung pagtingin nyo doon sa lugar, parang naliligaw. Meron po tayong uh, puntod finder nasa opisina ng direktor ng North Cemetery. Puntahan nyo po ron, oh, nakatakda at yung geotagging ng inyong mga mahal sa buhay na nahimlay na baka sakali lang na nakaligtaan ninyo.
Kita ka na ng boss mo.
O yun, yung, please use that, uh, yung panawagan namin para for your convenience. Thank you.
Thank you po.
Thank you.